Nanay ni Angelica Yap aka Pastillas Girl, pinatay. Ang ating beloved Filipino star na si Angelica Yap na kilala natin bilang Pastillas Girl ay nagluluksa sa pagkamatay ng kanyang 43 years old na ina na binaril sa kanilang lugar matapos siyang bantaan na mamamatay siya bago magpasko. Si Maria Theresa Hernandez ay pumunta sa isang eatery sa Caloocan kasama ang bunsong babae at pamangkin noong Linggo. Isang lalaki ay dumating sa eatery at nagsabi na undercover cop daw siya at naghihintay na hulihin ng isang drug pusher. Ang lalaki na nakasuot ng cap at maong na jacket ay sinabi kay Hernandez na maganda siya bago siya binaril. Binaril si Hernandez sa kanang gilid ng kanyang ulo gamit ng 9mm handgun, nasugod pero namatay siya sa ospital. Ang lalaki ay mabilis na tumakas gamit ang motorsiklo matapos nito barilin si Hernandez. Isang kamag-anak ay nagsabi na maaaring ang dating nobyo ni Hernandez ay ang suspect. Ngunit ayon sa mga pulis na baka ito ay dahil isa siyang village councilor na lumalaban sa droga o baka dahil sa kanyang negosyo.